Hello guys, kain tayo. Napaaga ata yung lunch ko ngayong araw. Basta day off, walang oras ng kain. Kain tayo ng kain. Ang uh, akin palang kanin ay turmeric. Yan, turmeric rice. Kumbaga, kanin siya, basmati, pero hinaluan ko siya ng turmeric powder. Kaya siya yellow. So, ang aking ulam ay ginisang munggo, bigay ng kapitbahay, at saka ano, yung paksiw. Paksiw siya, tingnan nyo guys. Sarap. Kaya, kain tayo. Kain tayo. Kayo guys, anong ulam niyo? Anong ulam ng tanghalian nyo? Ano palang ulam niyo sa tanghalian? <laughs> Mali naman yung Tagalog. Hirap talaga ng mga Bisaya magtagalog. Kaya pasensya na kayo sa mga Tagalog minsan namin. Mm. Sarap talaga tong ano eh. Masarapan man ako ng ano. Mm-hmm. Maingat kasi ako sa mga ganitong pagkain kasi alam ko bawat luto may bawang. Hindi kasi ako nakain ng bawang, kaya ganito. <laughs> Kaya ano, pero kung ako magluto, kain talaga ako ng kain kasi nga walang bawang. Hindi ko nilalagyan ng bawang. Sibuyas lang.
Pag ako nagluto, tuloy-tuloy talaga ang subo. Kasi nga, walang bawang, sigurado walang bawang. <laughs> Grabe ang pimples ko, nangunguna. Kakakain ng sili. Wala tayong diet. Hindi tayo mag-diet kaya <laughs> laki na ng mga braso ko. Biyag, biyag. Hindi na bali malaki, basta healthy. Ang problema kasi, malaki tayo, pa tapos hindi tayo healthy. Yun ang problema, diba? At least wala tayong iniindang sakit. Kaya nga ako nag nag-herbal talaga ako, guys. Yung cloves, cinnamon, bay leaf, pati hibiscus, pinaghalo ko talaga yan. Nilalaga at yun ang iniinom ko. Tapos, ano, yung buto ng ano, buto ng avocado, kin kinikidkid ko yun at nilalaga. At yun ang iniinom ko din. Kaya, Ay, ang anghang. Good luck. Wala pala akong tubig. Another sandok. <laughs> Another sandok. Bagay, hindi naman full full yung nilalagay ko kasi dito guys. Kaya, ayan. Ay, anghang. Mm. Ano kasi tayo kasi nga ano.
Actually, ayoko sanang kumain ay. Kaso binigyan ako ng ulam ng kapitbahay. Ayan, nakaluto na lang akong kanin. Ito naman kasing kanin ko, kahit marami yung makain mo nito, okay lang kasi less carbs kasi ito. Low carb ba? Itong basmati rice. Kaya okay lang. Compare mo kasi sa jasmine ba? Jasmine rice. Mabigat sa tiyan. Mabigat siya sa tiyan. Pero ang basmati ay hindi. Lahat kasi ng video ko, <clears throat> makikita nyo lang talaga dito sa loob. Dito lang kasi ako nag-ano, nagbe-video. Bihira, <clears throat> bihira lang kasi ako nag-stay ng kusina. Kaya dito nyo lang ako makikita talaga na nagvi-video. Bakit lagi na lang ganyan ang, ang makikita namin? Baka magtaka kayo ba? Makikita nyo. Kasi nga, bihira ako mag-stay ng kusina.
Takot ako sa mga tao. Charot. <laughs> Peaceful kasi dito guys pag kumain sa kwarto. Kaya may mesa ako dito. Kaya kahit na kahit na ano, kahit maliit lang. At least may ano ka, may may privacy ka. Mahal. Mahal siya pero yun nga lang, may privacy, may privacy ka ba? Magagawa mo lahat ng gusto mo. Kasi wala kang madidisturbo. Sa kusina, wala ka namang madisturbo <laughs> dahil ko alam. Pero, I mean, yung kakain ka ba ng tahimik, gano'n. Busog na guys. So, wait muna tayo ng mga ten to fifteen minutes bago tayo uminom ng tubig. Kasi uminom na ako kanina konti eh. Kasi daw, hindi daw maganda yung pag, pagkatapos mo kumain, inom agad. Hindi daw yan advisable. Kaya wait muna tayo ng ten to fifteen minutes. So, hanggang dito na lang yung aking video. Salamat sa inyong pagsama. Thanks for watching. Bye guys. Bye. See you in my next update. <laughs> Thank you guys. Bye.